Gabi!
Nandito daw si Otlum, pupuntahan nila Empakta.
Narinig ko po sa lalaking gano'n dyan sa loob. Dito sa loob, wala dyan.
Hinahanap nila si Otlum.
May nagsabi yung lalaki narinig ko, wala dyan.
Wala naman si Otlum.
May sabi yung lalaki. Wala po yung ganyan, lalapit. Ako ang pupuntahan nila.
Alam na alam na, kilala ni ano, Mama Fiona yun.
Ako ang lalapitan mo. Si Otto, magaling din. Wala, wala, wala.
Si Otlum daw nandito. Wala si Otlum guys, wala si Otlum.
Madam Diwata ay marami pong ginagawa ngayon. Kaya panandalian po natin hintayin. Baka mamaya-maya ay darating. Pero ngayon po ay nandun po sa kabila ng tindahan. So, abangan nyo na lang. Kumain na muna kayo. Now na! Magandang gabi, hello!